Um, magandang gabi po sa inyong lahat. Grabe. Napakalaki po po pala ng okasyon na ito at um, napakabigat po pala ng award na ito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga dumalo ngayong gabi. Kasi po, um, hindi ko inaakala na makakatungtong po ako sa entabladong ito dahil nung araw po naaalala ko, kasama ko lang ang lola ko na nanonood, nanonood po ng mga pelikulang Tagalog dahil sobra po siyang tagahanga ni F P J at ni Nora Aunor. Kaya bata pa lang po ako, namulat na po ako sa lahat halos ng mga magagandang pelikula ng mga Pilipino. Noong mga panahon po nila Lino Brocka, nila Ismael Bernal, nila um, Celso Ad Castillo, at maraming marami pa pong ibang mga mahuhusay na mga direktor. Nung araw, ni wala sa pag-iisip ko na mapapasok ko ang trabaho ito. Hanggang dumating sa akin yung pagkakataon na nakita ko, may mga nakakita sa akin, at um, napasok ako sa pag-extra, hanggang sa napansin na po ako, may nakakita po sa akin sa isang indie films. Hanggang, yun po, um, dumaloy na lang dumaloy yung takbo ng aking career sa trabaho ito. Kaya ko po kinukwento ito dahil um, hindi ko po lubos maisip na darating ako sa pagkakataong ito na mabibigyan ako ng parangal sa napakabata kong edad ng iconic movie actor. Kasi para sa akin po nung araw, nung nagsisimula ako, hindi ko kasi naisip na magiging artista ako. Ang tingin ko lang dati, racket eh. Ang tingin ko lang, basta pagkakakitaan ko, basta kikita ako, ginagawa ko lang to dahil gusto ko magtrabaho, gusto ko mabuhay pamilya ko, gusto ko sila mabigyan ng magandang kinabukasan. Hanggang dumating na sa akin yung point na dahan-dahan sa sa trabaho ginagawa ko ng mga indie films, na nung pinasok ko yung mundo ng indie films, sa mga sinisimulan ko yung mga pelikula ko, talagang mga medyo mature role ang mga ginagampanan ko. Kadalasan ang mga ginagawa ko, mga gay film, um, iba't iba. Kasi ang tingin ko sa ginagawa ko noon, hindi na racket. Ang tingin ko noon, ginagawa ko yung mga pelikula noon dahil naniniwala ako doon sa proyekto, doon sa kwento at sa direktor na katrabaho ko at sa mga artista. Hanggang na-experience ko po yung paglaban sa iba't ibang bansa para po um, ilaban yung mga pelikula natin.
Hanggang dumating na po yung pagkakataon na napansin na ako ng telebisyon, ng A B S C B N, ganoon na rin po ang G M A at ng Channel five. Napakahaba po ng history ng tinahak ko bago po, bago po ako umabot sa entabladong ito. Kaya nais ko po sana gamitin ang pagkakataong ito na pasalamatan ang lahat po ng mga taong tumulong sa akin noon, ang lahat ng mga directors, lahat ng mga managers, lahat ng mga co-actors ko, lahat ng mga producers, at lahat po ng mga T V stations na mga naniwala at nagbigay sa akin ng oportunidad na makapagbigay po ng hanap buhay. Ito pong tropeo ito, inaalay ko po ito sa aking lola at sa aking buong pamilya. Dahil hanggat, hanggat ngayon po, nagtatrabaho po ako para po sa kanila at para mapaglingkuran po ang lahat ng mga Pilipino na makapagbigay po ng gabi-gabi ng inspirasyon at kaligayahan sa kanilang mga tahanan. Kaya maraming maraming salamat po, FAMAS, sa karangalang ipinagkaloob niyo sa akin at sa lahat po ng mga tao na nagtiwala po sa akin. Thank you so much po and God bless po.